Kinumpirma ng whistleblower na si Dondon Patidongan na maraming nalalaman kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero ang dalawa niyang kapatid na minsan ding naging tauhan ng business tycoon na si Atong Ang. Isa raw sa mga kapatid niya ang nakunang nagwi-withdraw gamit ang ATM card ng isa sa mga nawawala. Narito ang aking eksklusibong pagtutok.
How are you po? Sir Dondon, kamusta po kayo?
Pagkumpirma ng missing sabungeros whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, naging tauhan din ng e-sabong tycoon na si Atong Ang ang kanyang mga kapatid na sina Jose at Elakim Patidongan. Ayon kay Dondon, marami ring alam ang dalawang kapatid na tinukoy ng pulisya na missing link sa kaso ng mga missing sabungero. Sa dami raw ng alam ng dalawa, noong 2022, inutusan umano sila ni Ang na magtago sa Cambodia.
Pinasaksihan siya sa patayan. Kaya yan na pinaalis ni Mr. Atong Ang dito sa bansa. Yes, pinalayas. Gawa ng sila ang talagang magwi-witness at nandun sa kanila lahat at sila yung mahalaga.
Pero iba raw ang pakay umano ni Ang nang ipagawa niya ito sa dalawa.
Pinapapatayan sa grupo, sa totoo lang. Kaming tatlo ang susi talaga nito para malutas tong problema na to. Malaki ang may tulong dito.
Kinumpirma na rin ni Dondon na ang kapatid na si Elakim ang sinabi niyang nakuha na ng CCTV na nag-withdraw gamit ang ATM card ng nawawalang sabungerong si Melbert John Santos.
Yung ATM na nag-withdraw ay isa kong kapatid yan dahil inutusan ng mga pulis na checkin yung account kung malaki ba ang panalo o kung malaki ang kinita doon sa laban at utos daw ni Mr. Atong Ang na checkin kung totoo na malaki ang panalo nila. Kaya pinaano doon sa ATM na pag-utusan yung aking kapatid.
Okay, yung pulis na ito na nag-utos dun sa kapatid mo, kasama rin sa kinasuhan nyo sa Napolcom?
Yes, kasama, kasama.
Pero itinanggi ni Dondon ang sinabi ng PNP na ang kapatid niyang si Jose ang isa sa mga bumitbit sa nawawalang sabungero na si Michael Bautista na nakuhanan sa isang video.
Si Rogelio Roger Burican at saka si Rodilo Anigig, yun yung bumitbit. Bakit na-twist na nila ngayon? Ang height ng kapatid ko, 5'5" or 5'6". Ang binitbit nila, yung si Bautista, 5'5" ang height noon. Tingnan nyo yung video. Anong height nung bumitbit?
Itinanggi rin ni Dondon na inaresto ang kanyang mga kapatid sa Cambodia gaya ng sinabi ng PNP. Inayos anya ng DOJ ang pagpapauwi sa kanila.
Hindi totoo yan. Alam ni SOG Remulla. Walang arestuhan. Pinatakas ko mismo yung dalawang kapatid dahil pinapapatay ni Atong Ang doon.
Samantala, sa isang undisclosed location, nagsama-sama ang mga kaanak ng mga missing sabungeros kasama si Dondon para kumpletuhin ang kanilang mga affidavit. Dumating sa lugar ang bagong upong CIDG Director na si Police Brigadier General Christopher Abrahano.
Malinaw para sa amin ang mensahe ng ating General Abrahano na magkakaroon ng hustisya at sila ay tututok at ang direksyon ay papunta sa hustisya. Kami po ay natutuwa dahil very clear, may clarity ho doon sa pinag-uusapan namin. Kami nagpapasalamat po sa dalawang witnesses. Ito ay magko-corroborate sa mga magiging statements ni Dondon Patidongan.
Wala pang pahayag ang kampo ni Ang. Pag-uusapan pa ito ng kanyang legal team ayon sa isa niyang abogado. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.